Bakit paiksi ng paiksi ang buhay ng tao sa mundo? At bakit mahaba ang buhay ng tao noon ayon sa Biblia? Ito ba ay nagpapahiwatig na malapit na ang katapusan ng mundo? Maraming teorya at posibleng paliwanag ang sinasabi ng mga iskolar at iba pa batay sa Biblia kung bakit napakahaba ng buhay ng mga tao noong unang panahon, lalo na bago ang baha noong panahon ni Noe. Sinasabing ang mga unang tao, gaya nina Adan at mga sumunod na henerasyon, ay mas malapit sa orihinal na kasakdalan ng tao na nilikha ng Diyos. Bago pumasok ang kasalanan at kamatayan, ang orihinal na layunin ng Diyos ay mabuhay ang tao ng walang hanggan. Ayon yan sa Genesis 2 verse 15 hanggang 17. Habang lumalayo ang henerasyon mula kay Adan at habang dumarami ang kasalanan, unti-unting umikli ang haba ng buhay ng tao. Ang taong nabuhay ng pinakamatagal ayon sa Genesis 5 verse 27 ay si Metusalem. Nabuhay siya ng 969 years at namatay sa taon mismo nang naganap ang pagbaha sa panahon ni Noe. May ilang nagsasabing maaaring may water vapor canopy o tubig sa itaas na nakapalibot sa mundo noon. Base sa Genesis 1 verse 6 to 7 na nagsilbing proteksyon sa ating mundo. Ang canopy na ito ay maaaring humarang sa malaking bahagi ng radiation mula sa araw na nagdulot ng isang napakagandang kondisyon ng pamumuhay at kalusugan noon. Nang bumagsak ang tubig na naging baha, nawala ang protection na iyon at biglang umiksi ang buhay ng tao. Ang unang mga henerasyon ay may mas matibay at di gaanong nasira na genetic code o DNA. Sa pagdaan ng panahon, dahil sa kasalanan at pagdami ng saling lahi, humina at lumiit ang kakayahan ng tao na mabuhay ng matagal. Ang mahabang buhay nila noon ay nagbigay daan upang mapangalagaan at maipasa ang kaalaman at ang mga utos ng Diyos sa mga sumunod na henerasyon. Sinasabing ang pag-iksi ng buhay ay isang pagpapasya o limitasyon mula sa Diyos upang tugunan ang lumalalang kasamaan ng tao. Ayon sa Genesis 6 verse 3, bago pa man ang baha, sinabi ng Diyos na ang aking espiritu ay hindi mananatili sa tao magpakailanman sapagkat siya ay laman. Gayunman, ang kanyang mga araw ay magiging 120 taon. Bagaman ito ay karaniwang binibigyang kahulugan bilang limitasyon sa panahon bago ang baha, ang ilang iskolar ay naniniwalang ito ay nagtakda ng proseso para sa pagpapababa ng maximum lifespan ng tao.
Ang 120 years ay hindi agad ipinatupad sapagkat makikita sa Genesis 5 at 11 na ang mga taong nabuhay pagkatapos ng baha, katulad ni Sem at Arphaxad at maging si Abraham, ay nabuhay pa rin ng mas mahaba kaysa 120 years. Ang utos na ito ay nagtakda ng isang proseso na unti-unting nagpababa ng haba ng buhay mula sa halos 1,000 years hanggang sa 175 years ni Abraham hanggang sa 120 years at sa wakas ay ang karaniwang 70 hanggang 80 years na lamang. Kapansin-pansing bumaba ang haba ng buhay pagdating ng panahon ni Moises. Sa madaling salita, nilinis ng Diyos ang sangkatauhan sa pamamagitan ng pagbaha at pinaiksi ang buhay ng tao upang malimitahan ang paglaganap ng kasamaan sa mundo. Ngunit sa ating panahon, hindi malabong mangyari at maulit ang paglinis ng Diyos sa mundo dahil nangyayari na ang kanyang sinabi sa Mateo 24 verse 12. At dahil sa pagdami ng pagsuway sa batas, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. At Mateo 24 verse 7 to 8. Sapagkat maglalaban-laban ang bansa sa bansa at ang kaharian sa kaharian at magkakaroon ng mga taggutom at mga lindol sa iba't ibang dako. Ang lahat ng ito ay simula pa lamang ng mga paghihirap na tulad ng isang babaeng nanganganak. At Mateo 24 verse 14. At ipapangaral ang ebanghelyo ng kaharian sa buong mundo bilang patotoo sa lahat ng bansa at saka darating ang wakas.